Hi everybody! Kamusta kayo guys? Welcome back dito sa ating channel sa Love Angeline Quinto. So today, kauuwi lang namin from school ni Silvio at dahil wala akong trabaho ngayong araw guys, samahan ninyo ako dahil kanya-kanya kaming kilos at galaw dito dahil ito yung time ko ulit para i-check kung ano yung mga kailangan dito sa aming bahay. Simula sa mga pagkain, sa mga gamit, sa mga kailangan linisin. Lahat yan ay uh, gagawin natin ngayon. Lalong-lalo na sa mga mommies na kagaya ko, importante na malinis ang kapaligiran para sa mga anak natin. Alam nyo yan guys. So let's do this mga ka-twinkle! Linis time! So guys, ito meron tayo ditong freezer sa labas. Kasi check din natin to kung kumpleto pa ba ang mga kailangan natin dito pang everyday na mga luto. So ayan guys, meron pa tayo ditong hipon. Yan, may mga hipon pa tayo. May mga liempo pa tayo, mga katwinkle. Medyo marami-rami pa to, so next time na tayo magpapamalengke ulit. May bangus pa tayo. At tilapia pala to. <laughs> Then meron din tayong pang samgyup. Ito mga katwinkle, masarap tong mga meat nila. A B Frozen Food Trading. Try nyo to mga katwinkle. Masarap yung mga pang samgyup nila. Perfect! So yan, chinecheck din natin yan guys para hindi tayo bili ng bili kasi minsan dami pa palang tira. Bibili na naman tayo. Sayang. Then later mga katwinkle, napansin ko kasi ang ating ref, medyo magulo na naman siya. Kailangan naman, kailangan na naman natin i-organize mamaya kasi medyo marami na naman kaming mga bottle na naka-open. Ayan, kasi may mga baon din si Silvio dito at breakfast niya every time papasok siya sa school. So yan, ito lang yung time natin kasi guys, since wala akong work nga, chinecheck natin lahat yan para alam natin kung ano yung mga kailangan ayusin sa bahay at kung ano yung mga kailangan idagdag or bilhin. At yung mga hindi pa, if ever mag-grocery tayo, para hindi na dodoble yung mga stocks natin sa bahay. Alright, Ate Irene! Thank you very much, Te. Ayan, tinulungan ako ni Ate, natapos na namin ang ref. So, maayos na ulit at organized na ulit ang ref natin. Yan yung mga gulay, Te. Kasi madalas dito may mga nasisira. Mabilis masira ang mga gulay, so dapat naluluto din agad mga katwinkle. Ayan na, nag... Ay, nag-alarm na, Te! <laughs> Nag-alarm na, Te! Tsaka yung mga vitamins ni Sirius, of course, yung mga vitamins ni Bulilit kailangan na-check din natin at nasa ref lahat. Thank you, Te! Wow, the best naman ng Ate Irene ko. Thank you, Te. You're the best talaga. Kakulay mo pa yung ref, ate. Anong smag?
Yan na si Brother Dong, oh. Yan, oh. Dapat ganyan ang pagdidilig ng halaman. Kuya Dong, umuulan na. Para, dapat pala din natin diniligan. Yung mga halaman, diliglig lang mga ka-twinkle. So, kanya-kanyang gawa lang tayo dito. Dinidiligan din pala ang payong, no? <laughs> Baka maging dalawa yan bukas. Yan. Alam niyo ba to mga ka-twinkle? Yan. Ito, to, to, to. Luya ito eh. Tanim pa yan ng Mama Bob dati. Hanggang ngayon, buhay siya. So, nagkakaroon siya ng mga luya sa ilalim. Pag kailangan namin ng luya, diyan kami kumukuha kasi malalaki yung tubo din ng luya. In fairness kay Mama Bob, nag-iwan ng luya. Natanong ako ni Joseph kung ano daw gagamitin niya sa ano, pangpalasa dun sa pakbet. Siyempre mga ka-twinkle, naka-Evian ako. Siyempre pinapa-, pinapadala ako ng Evian. Thank you, Evian! Love you guys! Salamat sa mga pinapadala niyo sa aking tubig at uh, nakakabawas-bawas ako sa mga bilihin. <laughs> I love Evian! Sarap ng Evian, lalo pag malamig. Lasang buko. Tingnan nyo guys, meron pa kami dyan mga nakapaskil, oh. Kasi pinapa-remind, nire-remind ko sila kapag meron kaming mga na-open na ng mga sausawan, dapat nilalagay sa ref at para hindi napapanis. So, pag nakakalimutan nila yan, kasi madalas ako wala sa bahay, nakalagay dyan, reminder, lahat ng open na seasoning sa ref, please. Lalagay sa ref. Kasi minsan inaamag. Nabuksan na, lalagay nila sa cabinet, syempre aamagin yun. Sayang na naman. Kung kailan mo kailangan, bibili ka ulit. So, remind-remind lang tayo sa kanila mga katwinkle. Lalo si Ate Irene, sixty-four na si Ate Irene. So, nakakalimutin na siya. <laughs> Ayun na, dumating na yung ibang gulay natin. Sepi, oh. Meron mga katwinkle, lalagyan namin ng ampalaya syempre yung aming pakbet para matikman ni Silvio. May kalabasa yan, Sep? Perfect! May kamote, guys! Pampalapot! Sa pakbet. Saan ka punta, Vince? Punta siya, punta siya music room, eh. Si Vince, ang hilig nitong ayusin yung mga awards ko, eh. Baka ibenta mo naman yun, be, ha? <laughs> May pangalan ko yun. Bebenta niya daw kay Bostoyo. <laughs> Bostoyo, magkano may mga awards ko? <laughs> Busy sila, guys, oh. Ano ba pinagtatalunan nyo dyan kung paano lulutuin yung pakbet, be? Parang nag-aaway pa kayong hiwa ng kalabasa kung paano, ah. Gawin mo kayang star para matuwa si Silvio, be. Star, moon, ganon. Oh my God, Gigi, to ang liliit! Sarap po mga katwinkle, oh. Tingnan mo naman yun. Ganyan kaliit lang dapat ang ating mga galunggong. Oh, ayan. Then, ang ating gulay ay pakbet. I love it! Crunchy to, Sep, oh. Oh, loko. Tunog pa lang! Sinasabi ko, eh, oh. Tigisa lang tayo dito, ah. <laughs> Si Ate Erin, buntot lang, ah. <laughs> Pwede mong makain yung ulo nito, eh. Tignan mo.
Mmm! Pati tinik nakakain natin dito. Pepe, oh. Ay. Sarap. Mm-hmm. Love it. Break time mga ka-Twinkle! Hindi pa ako magka-crave sa kanin. I mean sa quinoa at ulam. Dahil pumapak na ako ng napakaraming G G kanina. So, nag-ihaw kami ni Joseph ng ano. Masarap. Sweet corn with butter. Without salt. Patikim ko kay Silvio. Okay, alright. Dito naman tayo sa sala, mga ka-Twinkle. Kailangan nating i-vacuum maigi ang ating carpet dahil madalas si Silvio dito din naglalaro. Lilinisin natin yan lahat, guys. Let's do this. Yan, si Ate Irene. Ang sipag mo naman, ate. With your bagong reband na hair. Yung mga bote na yan, ate, pwede na ibaba o isali na natin yung iba sa mga bote ni Silvio. Para ma-check din natin yung mga diaper niya. Ay, kompleto pa yung diaper niya. Marami pa siyang diaper. Ang Makuku diaper! Ate, ayusin mo din yun, te, ha? Yung mga cream ni Silvio para hindi magkatapon. So guys, this time, maglinis naman tayo ng C R mga ka-Twinkle. Importante na malinis ang ating mga banyo. So yung binibili ko kasi mga ka-Twinkle, ito. Gusto ko kasi yung amoy nito kasi medyo amoy kalamansi yung scent nito. So kailangan lang nating linisin maigi ito mga ka-Twinkle. Oh, yan oh. Para maputing-maputi ang ating mga bowl. Alam nyo guys, ang ginagawa ko dito minsan, para mas maputi pa siya, subukan yung lagyan ng suka. Lalo kapag may mga amoy, lalo dun sa may mga lababo din natin, kapag medyo naninilaw na yung mga parang bakal-bakal doon, nalusutan ng tubig. Bango oh. Parang fresh yung amoy ng C R. Minsan ginagawa ko pag hindi nakukuha ng ganitong brush, kahit yung toothbrush mismo para mas nalilinis natin maigi yung mga ano, mga sulok-sulok. Yan. Tapos lalagyan natin ng Clorox mamaya. Then suka para siguradong walang amoy, guys. Ito rin pala mga ka-Twinkle ang ating mga santo dito. Kailangan natin nililinis yan lagi. Siyempre, ang aking mahal na mahal na mama ba? Hindi pwedeng mawala dyan. Love you, mama. I miss you so much. Ang ganda ng smile ng mama ko.
Ting, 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 ting. Gigigil ako kay mama ba? So yan, lilinisin din natin yan later. So, dito tayo sa kwarto ni Bulilit. Tutulog siya. Tingnan natin si Silvio. Ay, may puti akong buhok dito sa mukha, oh. Swerte daw yun. Hindi ko na lang tatanggalin. Ayan, oh. May puti akong hair kanina. Ayan, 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 oh. Swerte daw yun. Hindi ko tatanggalin yan. Tulog si Silvio. Tulog ko. Patulog yung Bulilit. Sarap ng tulog. Galing school eh. Lalaro kami mamaya ni Silvio pagising niya. Pogi naman ang bulilit kong mahal ah. Sleepy ka pa? Love you. Ay, gising na ang bulilit namin. Ay, yung car daw niya. Look mama, oh. Ay, opo. Ay, kukunin ni mama yung. Kukunin ni mama yung car. Tingnan mo. Kukunin ni mama yung car. Ayan, oh. Oh, get mo yung car mo. Get car daw niya. Kukunin niya yung car niya. Ang daming car, ah. Saan yung big bus mo? Look, mama. Tingnan mo si mama. Ito, tingnan mo si mama. May camera, oh. Ito, ito, ito. Ayan na, ayan na. Love you. Eat ka na ng lunch mo? Ha? Eat na tayo ng lunch mo? Opo. Opo. Love you. Love you. Love you, Silvio. One, two, three, go! Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo, yo. Parang si Ate Erin yung sumasayaw eh. One, two, three, go! Yo, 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 yo. Yo, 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 yo.
Yo,
One, two, three, go! Yo, yo, yo.
yo, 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 yo.
Bakit? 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 Ayaw mo? Ay, may nakain siyang ampalaya.
Ala.
Hi, ate! Ayan na si Ate Irene. Dami laruan kasi ni Silvio, te.
Oo po.
Pagpagin mo na lang muna te yung mga ano niya, ha?
Oo.
Yung mga ano niya, stuffed toy. Yung dami mga ano, oh. Hmm, mga cars niya. Yusin natin to lahat, te, oh, para mas malinis tignan. Pakita mo naman yung bago mong reband na hair, te. Pakita mo, ayun.
Hi.
Ay. <laughs> Ang ganda ni Ate Irene. Fresh, oh.
Hi.
Tayo ni Ate Irene. May pupuntahan ka ba, te?
Dito lang naman sa bahay.
Dito lang naman sa bahay. <laughs> So, dito naman tayo, guys, sa ating music room. Nihingal na ako, mga katwinkle. Linisin na naman natin tong mga ano natin dito. Ang ating mga awards. O, di ba? Meron pa rito yung big bus ni Silvio. Ayan, guys. So, medyo marami-rami pa tayong gagawin. Mag-dessert muna tayo. <laughs> Naubos na yung stick-o natin, Teo. Ate, oh. Pag may bisita kami kasi dito, kinukuha ng bisita namin, tatlo agad eh. Lalo si Sisi May, yan, tsaka si Sandy.
Inuubos?
Vince, wait lang. Tulungan kita dyan ha. Papahinga lang ako, be. So, ganyan lang tayo mga ka-Twinkle. Every time wala tayong trabaho, kanya-kanya tayong kilos dito. Hindi pwedeng tatamad-tamad mga ka-Twinkle. Walang mangyayari sa buhay natin kung tatamad-tamad tayo, guys. Di ba, Vince?
Yes.
Di ba, Ate Lorne?
Yes.
Actually, yun yung pinaka-bonding namin eh. Kasi nga, lagi ako wala. Lagi ako work. So, pinaka-bonding namin pagka after ng school ni Silvio at wala akong trabaho. Sabay-sabay kami magkakape, yan. Hindi kasi kami nag-aalmusal mga ka-Twinkle kasi nagpapapayat kami lahat. Hindi na nga alam ni Ate Erin ang itsura ng kanin eh. Sabi ko, Ate, nagsaing ka na? Ano po yun, ma'am? <laughs> Sabi ni Ate Erin, bagong reband daw, nakalimot na ha. Ate Lord, mga videoke ka pa dyan, te. <laughs> So, si Vince talaga ang gustong-gustong nililinis yan eh. Kasi ayaw niyang naaalikabukan. Nagwawala yan si Vince pag maalikabok ang awards ko. Di ba, Vince, no? Paparamihin pa natin yan, Vince, di ba? May awards ako dyan. I can see your voice. Oh, ayun, oh. Fairness! Dumadami na sila, mga ka-Twinkle! Let's do this! Anta ka muna dyan, te. <laughs> Habang tulog si Silvio, gawa-gawa muna tayo sa gawaing bahay. Yan guys, habang nasa C R si Vince, kailangan talaga na nililinis at inaalaga natin tong mga awards ko. Tingnan nyo naman mga ka-Twinkle, medyo dumadami na siya, oh. Siyempre, yan ang makaka... Yan ang maipagmamalaki ko kay Silvio. Din isa sa mga mapagmamalaki ko kay Silvio yan kapag nakita niya to habang lumalaki siya. Makikita niya yung mga awards ko. Sana magkaroon ako ng award te sa ano, no, Best Actress.
Yes.
Someday, sana. Gusto ko ba gayahin natin yung ginagawa ni Mama Ogie Diaz, Ate Irene?
Yes po.
Ano ba yung sinasabi ni Mama Ogie doon? three, two, one. Walang iya ka! May araw ka rin! Mabubulok ka sa bilangguan! Ikaw naman, walang iya ka.
Walang iya ka!
May araw ka rin.
May araw ka rin!
Mabubulok ka sa...
Mabubulok ka sa balong, bulungguan.
<laughs> Impyerno pala yun. <laughs> Walang iya ka! May araw ka rin! Mabubulok ka sa impyerno!
Walang iya ka! Mag, may araw ka rin! Magbubulok ka sa impyerno!
Ba't parang titiktok ka, te? <laughs> Dapat, te, iisip ka talaga ng isang tao na galit na galit ka. Ang sasabihin mo lang, te, unang-una, walang iya ka.
Walang iya ka.
May araw ka rin. Mabubulok ka sa impyerno. Dapat may gigil yun, te. Kasi galit na galit ka, kulang na lang sapakin mo yung tao.
<laughs>
Diba? Okay. Kumuha ka ng matinding galit na emosyon, ate. Kailangan na kailangan mo yan para mas maramdaman mo. O kaya gusto pumikit ka, te.
Sabi ko, walang iya ka.
Pikit ka, te. three, two, one, action!
Walang iya ka! May araw ka rin! Magbubulok ka sa impyerno!
Ay, comedy. Naging comedy. Isa pa, isa pa. Ayaw ni Direk, ayaw ni Direk, isa pa. Walang iyak ka.
Walang iya ka! May araw ka rin! Magbubulong ka sa impyerno!
Yeah! Yeah, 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 yeah. Konti pa, konti pa, konti pa, te. Three, two, one, action!
Walang iya ka! May araw ka rin! Magbubulong ka sa impyerno!
Nalasing na. Nalasing na. Sabi niya, sabi niya, walang iya ka. May araw ko rin. May araw ko rin. <laughs> Silvio, oh. Linis natin sila Papa Jesus dito, Silvio, at saka si Mama Mary. Look, look, Silvio, look. Saan si Lola Bag? Lola Bag. Papaya? Papaya. Ay, nagsising pala si Silvio. Papaya daw. Silvio! Silvio! One, two, three, go! Yo, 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 yo. Silvio! We're done mga katwinkle! Naayos na namin lahat at uh, sinigurado namin na malinis na ulit ang buong bahay. So ready na ako mag-work ulit bukas dahil uh, naayos na namin lahat dito at uh, na-check na natin lahat ng mga kailangan i-check. So sa mga mamis dyan, good luck sa ating lahat and uh, God bless you guys. Thank you very much sa pagsama sa amin today dito sa aming uh, linis time at linis day. God bless you everybody! See you soon! Bye-bye!